Isa lang.
Sino yung magpapakat ng 1.5 inch?
Pero papadala ko kay Tayuman, ha? Bibilangin ko yung mantika ko ilan pa.
Okay, 1.5 inch
Titingnan ko magkano padadala ko.
na TBONE.
Tawag ko na lang sa iyo, ha?
Yan, ganyan yun guys. Katulad yung napanood nyo sa video ko na 5.5 million na ngayon. Within 6 days. Ayun, ang ganda mga mi. Ganda pala naman ganitong cut nyo, oh. Yan. Thank you, Ma'am Secret number 2. Shout out sa'yo for everyday generous. Yes, good morning.
Pina ano mo yung buntot?
Ay, kayo ba yan? Sige. Dong, palinis ng buntot. Ito, patimbang. Tapos, tagain na pangkare. Hiwain mo na dong pangkare. Carry, carry.
Bayad na po.
Tignan natin. Bayad na yata, pero baka may excess na. Sige, patimbang muna bago nyo tagain.
Nanonood yung bumibili.
Ha?
Nanonood yung bumibili.
Nanonood si Ma'am Shi? Ano nga pangalan nito?
Sir Joan.
Oh, si Ma'am Joanna. Yung baliktad ang pangalan. <laughs> Sige. Lalaki yan? Ah, lalaki ba? Sorry.
Ganong kilo sa nila?
Sir Joanne. Oh, ayan. Konti lang ang ano nito, konti lang ang kanyang excess. Teka. Ano lang siya, 3.680 grams. Teka, wait lang. Magkano yung binayaran niya sa buntot? Okay, 1803 less 17. Ma'am Joanne, ito ang baliktad. 1715. Okay. 88 lang, bebe. Ang kanyang excess. Sige, okay na. 8 peraso yung 1.5 inch. Sige, sige, sige. Ito na. Hi! Good morning! <laughs> Ayan na si Ma'am Melody, yung Makati.
Inilang.
Makati ka, di ba? Na? Sige, yan. O, yan lang. <laughs> Ano name mo? Ay, sige, dito. Picture muna kayo dito. Yan ang photo booth natin. <laughs> Yan ang photo booth. May longganisa, may pisngi. <laughs> Kailangan naka-photo booth kayo dyan, guys, ha? Sige. <laughs> Okay. Sige. Ito, 88 lang nakuha nito dyan sa excess. Thank you din. Ayan ang kanyang cut ni ma'am. Sino to? Yung nagpa-cut nito? 8 peraso kailangan niya. 4. 5, 6. 6. Dalawa na lang. 1.5 inch.
6, 7, 8,
O, ikat mo na yan, ano, Dong. Pangkare.
9. 88 lang.
Ibigay mo na dyan yung the best mong cut.
Thank you po.
The best and the west. Ay, ang ganda. Mga ganitong cut pala guys ng TBONE dapat. O, ganyan ang cut ha. Inalis ko na yung durog na buto. Uy, kagwapa nito guys. May sounds kaya yung video ko? Baka mamaya wala na namang sounds. O guys, nakikita nyo to? Ganda na. Ganda ng TBONE ni Ma'am ano. Sino ba may order nito? Yan, yan po, yan po, yan po. Sino bang may order nito? Patingin. Yung TBONE? Cornelio. Ah, ni Ma'am Cornelio. Cornejo, muntik na. <laughs> Ayan po. Yan, ang details ng inyong binili, mga mamshi. Ma'am Cornelio, shout out sa'yo. 1.5 inch ang kapal nito. Sakto ba? <laughs> Dahil may medida ako dito. Okay. Ito ay nagkakahalaga ng okay, 1,623. Okay. 1,623. Uy, may pahabol pa na. <laughs> Nagbagting. Okay na, sige. I-repack mo na to.
Paano yan? Isa-isa?
Sige, sige. Sige, dalawa yata.
Isa-isa ba yan?
Ah, dalawa. Eh, kasya. Sige, bahala ka na. Kung ano. Okay, bye muna.